Hello mga kananay. Mag-adobo po tayo ng manok. Ayan po. Ayan ang manok po mga kananay. Pinalambot po natin. Mamaya, gigisahin natin. Babalikan po natin mga kananay. Dito na po lang tayo maggisa rin. Dito ako nagpakulo kanina ng binabara natin manok na adobohin. Dito. Ano tapos dito? Yan po. Naggisa na po tayo. Gigisahin natin ulit.
Ah, dyan na ng pipilin mo. Pati mo ng thunder. Wala ka niyan. Wala niyan. Wala ka niyan.
Aray ko.
Ah. Ano? Tumatalsik.
Lumalaban po yung mantika. Kahit saan ka matatamaan ito.
Ba, aba, anghang. Salamat po, kakain na. Ano? Sabi ka mangingi, hindi sa akin, thunder yan. Anghang?
Halo-halo. Haluin po natin. Mga kananay. Hanggang nahihilo ang manok. Pag nahihilo ng manok, luto na po yan. Kainin na natin mga kananay. Ayan po.
Adobo nga, hindi adobo.
Konting asin.
Ano? Ano? Maya ka na lumabas kumain.
Ayan. Ayan po, sinali na natin yung sabaw, mga kananay. Ayan po.
Ano, pag nakapag-asawa ako, maganda.
Ayan po, mga kananay. Hindi ko na pinakita, nilagyan ko ng magic sarap. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe, mga kananay. Tara, kain na. Bye po. Adobong manok. May mic.